Ang project nga pala natin dito mga kapatid, Lutino Opaline na pale faded. Ay, ang sikip. Yun yung ano. Kasi mga kapatid, hindi ko na nasisilip to eh. Kumusta po kayo mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video natin mga kapatid, meron po akong i-update ko sa inyo. Bali, naghintay po tayo ng 11 months bago po sila nangitlog. Yun po yung ating project Lutino Opaline, aka Pale Faded mga kapatid. Ayan. Siyempre, bago natin tingnan kung ilan ang itlog, tawag nito, mag-update muna tayo dun sa taas na yan. Yan. Kung fertile ba o ilan ang itlog. Kasi mga kapatid, hindi ko na nasisilip yan mga kapatid. Ha. Tara, silipin natin.
2,000 years later.
Ayan mga <clears throat> kapatid, kumuha lang tayo ng flashlight. Sisilipin natin kung anong nangyari rito sa number 7 na nest box. Ayan. Titingnan natin kung fertile ba o hindi at ilan ang itlog nito. Kasi mga kapatid, hindi na natin na sisilip ito. Tara, ito. Hindi na natin kakatukin mga kapatid kasi nandito naman yung parents. Ayan. Buksan na natin tong number 7. Titingnan natin kung ilan ang itlog. Dalawa lang mga kapatid, hindi na nadagdagan. Ito, wala na ito mga kapatid, clear. Pero yung isa, ayan, fertile. Bali, hindi na nadagdagan ito mga kapatid mula nung sinilip ko ng nakarahuling vlog natin. Ngayon, isusunod natin mga kapatid itong number 2. Ayan. Ang project natin ito mga kapatid, faded.
Ayan. Kasi nung nakaraan mga kapatid, nangitlog to, basal. Ngayon pangalawang clutch na nila ito mga kapatid kasi 14 days, pinanling ko sila, hindi fertile nga. Kaya ngayon titingnan natin. Kasi ito mga kapatid, bihira maglabas yung hen. Ibig sabihin mga kapatid, may itlog na to. Tatry natin kung ilan ang itlog nila. Ayun yung hen. Ayan mga kapatid, tatlo ang itlog nito. Ayun yung hen, green. Maga pa rin pala mga kapatid yung puwit. Ang ID nito mga kapatid, green opa split PF. Ayan. Tapos yung isa, yan yung kak na yan, green opa PF, split faded mga post faded mga kapatid. Ayan. Kaya pa-project tayo ng faded dito mga kapatid. Ayan. Tapos dito tayo mga kapatid sa ano, sa baba. Ito mga kapatid yung sinasabi ko sa inyo na 11 months akong nagantay. Ngayon lang ng itlog. Ayan, parehas split sa faded yan mga kapatid. Ayan. Yung dalawang yan, magkapatid yan. Ang sabi nila pagka magkapatid, hindi raw nagpipertil at hindi raw pwedeng banggain. Kasi daw sa mga nagiging anak nila, may diferensya yung sisiw at mahina. Hindi raw nabubuhayan. Tatry natin mga kapatid. Ang project nga pala natin dito mga kapatid, Lutino Opaline na field faded. Ay, ang sikip. Okay, yun yung ano. Kasi mga kapatid, hindi ko na nasisisi ito eh. Ayan mga kapatid, bali apat na ang itlog nung project natin na Lutino Opaline Faded. Sana mapisaan nila. At ibig sabihin mga kapatid, hindi ko na alam kung kailan ang itlog to. Pero madali lang naman to mga kapatid alamin kung kailan nag-umpisa to eh. Kasi po ang ibon mga kapatid, pag nangitlog ngayon, mag-aagat ng ikalawang araw bago sila mangitlog. Ayan.
Sana ano, mag-fertile sila. Pero malalaki naman yung itlog mga kapatid eh. Ayun. Ito mga kapatid, sure sigurado na to. Ito. Ayan oh, may pula na yung kulay niya. Pero itong tatlo wala pa. Ayan. Ayan siguro mga ano na ito mga kapatid, isang linggo na. Hindi isang linggo na itong merong itlog. Ayan. Kasi meron ng isa na nag-fertile. Ayan mga kapatid. Sana makapapisa tayo at makapalabas tayo ng ano, Lutino Opaline Faded. Ay mga kapatid, oh, yung green Euwing na kak na nasa kaliwa. Ang diin ang kulay niya. Oh. Ayan. At <clears throat> dito sa dalawa ito mga kapatid, hindi ko pa nakikita ang nagmi-mate pero kinokondisyon ko na rin itong dalawa na to. Saka to. Ang project natin dito puro faded mga kapatid. Ayan, isang green Euwing na Opa PF split faded, saka ito yung Move DF Euwing na tawag nito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tawag nito, Move DF Euwing Opa Pale faded. Saka itong yung kak naman natin dito sa kabila, par blue Opa PF split faded, saka isang blue Fisher na faded na in. Ayan, yan mga project natin mga kapatid, puro pale faded. Tapos dito mga kapatid, ito, ganun din. Faded din ang project natin dito mga kapatid kasi kapatid yan ng mga par blue na yan. Ayan. Ganun din ang project natin dito mga kapatid. Isang green Euwing Opa PF split faded sa isang Bayo Opa Pel. Pero back to back red ay sila mga kapatid. Ayan. Sana po bago tayo magtapos, humihingi po ako sa inyo ng suporta po. Paki-like and share po at pa-subscribe naman po para <clears throat> humaba po yung ating ano, tawag nito, pagsasama sa YouTube. Ngayon mga kapatid, ito, kumunti na yung mga alaga natin. Ayan. Bali, apat na lang yung nandito sa ano, sa <clears throat> light kids natin. Ayan, yun yung isang blue faded, saka isang green Euwing Opa PF faded, saka isang ano, tawag nito, Euwing. Ito mga kapatid, ito yung tinamaan nung ano ni Ayan yun. AJ Mandaya yan. Saka yun nandito. Ayan, yung DF Ewing Opa Pale Faded. Ngayon mga kapatid, bali wala pa rin ano. Inaantay ko pero sabi ko nga 17. Pagka wala pa rin ano po, i-out na po natin. Kumbaga i-disqualify na natin. Ayan. Tapos dito mga kapatid, wala na rin. Dadalawa na lang din yung mga ano natin. Lutino Opaline, Cock Hen. Saka to, isang dilute, isang Opa PF. Kumunti na yung mga ibon na pagbibili ng mga kasamahan natin. Ayan. Ayan mga kapatid, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Hanggang dito na lang po uli. Muli po akong humihingi ng support po sa inyo. Ayan.